Isipin mong natutulog ka sa ilalim ng tulay, walang makain, walang pamilya at walang kahit isang sentimo sa bulsa. Pero limang taon matapos ang lahat ng yon, isa ka ng milyonaryo. Paano nangyari yon? Ito ang kwento ng isang lalaking itinakwil ng mundo pero hindi sumuko, mula sa gutom at takot hanggang sa sariling negosyo at milyon sa bangko. Sa video na ito, maririnig mo ang isang tunay na kwento ng pagbangon. Hindi ito kwentong gawa-gawa lang. Ito ang buhay ng isang Pilipinong minsang walang tirahan, pero tinuruan ng isang misteryosong matandang lalaki kung paano yumaman. May twist, may luha, may aral, at higit sa lahat, may inspirasyon kung isa kang O F W, estudyante, simpleng manggagawa, o kahit nasa pinakamadilim na bahagi ng buhay mo ngayon, ang kwentong ito ay para sa iyo dahil ito ang patunay na kahit gaano ka kababa magsimula, may pag-asa ka pa ring makarating sa taas. Kaya bago natin simulan ang nakakabighaning kwento, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang makabuluhang kwento ng tagumpay dito sa Pilipinas. At kung gusto mong suportahan ang misyon ng channel na magbigay inspirasyon at pag-asa sa bawat Pilipino, maging miyembro na ng channel ngayon. Hindi ka lang manonood, magiging bahagi ka ng pagbabago. Handa ka na ba? Simulan na natin ang kwento ng isang lalaking minsang walang tahanan pero ngayoy milyonaryo na sa Pilipinas. Kabanata one sa ilalim ng maingay at mausok na tulay sa Maynila, sa pagitan ng mga karton at plastik na pinagtagpi-tagpi, doon ako natutulog gabi-gabi. Isa akong walang tirahan, walang pamilya, at walang kahit anong pag-aari maliban sa basang t-shirt at lumang tsinelas na suot ko. Ang pangalan ko ay Elmer. Sa edad na dalawamput siyam, naranasan ko na ang gutom na parang pinupunit ang sikmura ko, ang lamig ng gabi na parang yelo ang dumadaloy sa balat ko, at ang tingin ng mga tao na para bang wala akong karapatang mabuhay. Araw-araw, gumigising ako sa amoy ng usok mula sa tambutso ng jeep, sa sigawan ng mga taong nagmamadaling makapasok sa trabaho, at sa tunog ng mga paa ng mga taong hindi man lang ako tinitingnan. Ang pagkain ko ay nakasalalay sa kung anong tira-tirang makukuha ko sa mga fast food na nilalakad ko araw-araw. Minsan may mabait na empleyado na palihim na nag-aabot ng burger na hindi na na-serve. Karamihan sa oras, kailangan kong sumiksik sa tambakan ng basura, umaasang makakita ng kahit konting kanin o pagkaing hindi pa nabubulok. Hindi ako ipinanganak sa kalsada. Tubong Camarines Norte ako. Lumaki ako sa pamilyang salat sa yaman pero puno ng pangarap.
Ang tatay ko ay isang karpintero, habang ang nanay ko ay naglalaba para sa mga kapitbahay. Sa murang edad, natuto akong magsaka, magbuhat ng sako ng bigas at magbenta ng gulay sa palengke. Pero lahat ng iyon ay nagbago noong sumabog ang digmaan sa loob ng aming pamilya. Iniwan kami ni tatay at hindi na bumalik. Si nanay naman, sa sobrang stress at hirap, nagkasakit sa baga at pumanaw. Ako ang panganay pero wala pa akong labing-anim noon. Ang dalawang kapatid ko ay isinama ng tiyahin namin sa ibang probinsya at ako'y napilitang tumakas sa lungsod sa pag-asang makakahanap ng trabaho. Pero walang fairy tale sa Maynila. Hindi ako tinanggap sa mga trabaho dahil wala akong address, wala akong diploma at marungis ang itsura hanggang sa natutunan kong mangalakal. Basura ang hanap buhay ko. Lumalakad ako ng ilang kilometro araw-araw para mag-ipon ng bote, lata at karton. Kinakabisa ko kung aling eskinita ang may pinakamaraming makokolekta, kung aling basurahan ang hindi sinasara, at kung anong oras pinapabaon ng mga estudyante ang baong hindi nila naubos. May isang gabi na umuulan ng malakas. Wala akong matinong silungan. Basa ang lahat ng karton ko, pati ang plastik na takip ko. Kinakabahan akong baka manakawan, pero mas kinakabahan akong mamatay sa lamig. Doon ko unang naranasan ang tunay na takot. Yung hindi takot sa multo o aswang, kundi yung takot na baka bukas wala ka nang maramdaman. Hindi dahil patay ka na, kundi dahil sanay ka nang masaktan, gutumin at maliitin. Kinabukasan, habang inaayos ko ang mga nabasang bote at sinusubukang ibenta sa junk shop, may isang matandang lalaki na nakaupo sa bangketa ang napansin ko. Malinis siya, pero hindi mamahalin ang kasuotan. May dalang maliit na notebook at mukhang may sinulat siya habang pinagmamasdan ako. Lumapit siya sa akin at nagpakilala. "Anong pangalan mo?" tanong niya. "Elmer po," sagot ko. "Gusto mo bang kumita ng mas malaki kaysa sa kinikita mo sa pangangalakal?" tanong niya muli. Tumingin ako sa kanya puno ng pagdududa. Sanay na ako sa mga taong nangakong tutulungan ako pero nawawala rin agad. Pero iba ang tono ng boses niya, kalma, diretso, at parang alam niya ang sinasabi niya. "Kung handa kang makinig, tuturuan kita," dagdag pa niya, at doon nagsimula ang pagbabago sa buhay ko. Hindi agad ako naniwala, pero gutom na rin ako, hindi lang sa pagkain, kundi sa pag-asa. Gabi-gabi naming ginagawa ang pag-uusap sa gilid ng bangketa. Sa bawat araw na lumilipas, dahan-dahan niyang binubuksan ang mundo sa akin, isang mundong hindi ko alam na pwede rin pala para sa gaya kong nakatira sa kalsada. Kabanata Duwang. Pangalan ng matanda ay Mang Hector.
Ayon sa kanya, dati siyang accountant sa isang bangko pero nag-resign siya noong may nalaman siyang anomalya sa loob ng kumpanya. Imbis na manahimik, nagdesisyon siyang ilaan ang natitirang panahon niya sa pagtuturo ng basic financial literacy sa mga taong walang access sa edukasyon araw-araw. Tinuturuan niya ako kung paano mag-budget, paano mag-ipon, at kung paano hanapin ang tinatawag niyang opportunity zones. Sa simpleng salita, sinabi niya na bawat problema ay may katapat na solusyon na pwedeng pagkakitaan. Ang basura na eh, tinatapon ng iba, pwede kong gawing negosyo kung magiging mas maayos ako sa sistema ng pagkolekta, pag-imbak at pagbenta. Hindi sapat na nangangalakal ka lang. Eh, dapat alam mo kung paano mo mapapalaki ang ginagawa mo, aniya habang inaayos ang graph sa notebook niya gamit ang lapis. Simula noon, binago ko ang paraan ng pagtatrabaho ko. Imbes na basta-basta lang mangalakal, nagsimula akong maglista ng lokasyon kung saan may pinakamaraming recyclable materials. Gumawa ako ng rutang epektibo. Nakipag-usap ako sa mga security guard ng fast food, ng apartment at ng opisina. Kinaibigan ko sila at hiningi ang mga recyclable nila araw-araw. Gumawa ako ng record book gamit ang luma at punit na notebook na bigay ni Mang Hector. Pagkaraan ng tatlong buwan, triple na ang kinikita ko. Dati, masaya na ako sa fifteen pesos. Ngayon, umaabot ako ng limandaang piso sa isang araw. Hindi pa rin marangya, pero sapat na para makakain ng tatlong beses, makabili ng bagong tsinelas at makapagtabi ng kaunting ipon. Sa unang pagkakataon, nakabili ako ng used cellphone. Hindi ito touchscreen, pero sapat para makausap si Mang Hector sa text kung kinakailangan. Isang araw, tinanong niya ako, "Anong gusto mong marating sa buhay mo, Elmer?" Napaisip ako. Noon ang gusto ko lang ay makakain at makatulog ng hindi giniginaw. Pero ngayon, iba na ang tumatakbo sa isip ko. Gusto ko pong magkaroon ng sariling negosyo, sagot ko. Hindi ko alam kung anong klaseng negosyo pero gusto uh, ko po na hindi na ako umaasa sa basura. Ngumiti si Mang Hector. Tama, at kung gusto mong makaalis sa kalsada, kailangan mong matutong palakihin ang maliit hanggang sa maging malaki. Yan ang tunay na sikreto ng yaman. Simula noon, pinag-aralan ko kung paano magbenta ng mga bagay na hindi ko kailangan i-recycle. Nakakita ako ng tindera ng ukay-ukay na nagtatapon ng mga damit na may maliit na sira. Pumayag siyang ibigay ang mga ito sa akin. Tinatahi ko ito sa tulong ng maliit na repair kit na bigay ni Mang Hector at binebenta ko sa mga kapwa ko mangangalakal. Mura lang, pero sa dami ng bumibili, unti-unti akong nakabuo ng puhunan.
Lumipas ang anim na buwan. Nakalipat ako sa maliit na kwarto sa isang dormitoryo sa Tondo. Maliit ito at siksikan, pero para sa akin, paraiso na iyon. May bubong, may kuryente, at may gripo. Sa unang pagkakataon, natulog ako sa kama at hindi pa doon natapos ang pagbabago. Kabanata three. Ang kwarto ko sa Tondo ay parang maliit na opisina. Kahit siksikan, may sulok ako para sa mga ukay-ukay. May lalagyan ako ng mga gamit pang-repair at may notebook na puno ng listahan, resibo, gastos, presyo ng benta at plano ko sa mga susunod na linggo. Natuto ako mula kay Mang Hector na ang disiplina ang pinakaimportanteng kapital. Hindi sapat na may kita ka, kailangan mong panghawakan ito na parang butil ng bigas. Kapag nagkamali ka, mabilis itong mawawala. Isang araw, habang nag-aayos ako ng mga damit, may lalaking dumaan at nakita ang mga items ko. Isa siyang tricycle driver. Natuwa siya dahil may polo shirt akong binebenta na dating pang-opisina. Bumili siya, tapos sinabi niya na may mga kasama siyang driver na laging naghahanap ng murang damit para sa araw-araw. Kinausap ko siya at sa loob lang ng dalawang linggo, naging regular na akong supplier ng mga tricycle driver sa lugar. Hindi ukay-ukay lang ang paninda ko. Ako na rin ang nag-aayos ng sirang zipper, buttons at minsan nagpapalinis pa ako ng mga damit para mas madali kong maibenta. Habang lumalaki ang operasyon ko, lumapit ako sa isa pang tindera sa ukayan at nakipag-deal. Kinausap ko siya na kung pwedeng bilhin ko ang mga hindi niya na ibebenta sa mas murang presyo. Sa ganitong paraan, hindi lang ako umaasa sa bigay. Nagsisimula na akong maging tunay na negosyante. Sa tulong ng maliit na trolley, naglalako ako mula Tondo hanggang Divisoria. Isang gabi, habang nasa dorm ako, dumating ang mensahe ni Mang Hector. Handa ka na sa susunod na hakbang. Kinabukasan, dinala niya ako sa isang seminar tungkol sa basic entrepreneurship. Doon ko unang narinig ang mga salitang capital, flow, branding at profit margin. Ang seminar ay libre, pero para sa akin, milyon ang halaga ng natutunan ko. Ang pagkakaiba lang ng mayaman at mahirap ay hindi lang pera, kundi kaalaman kung paano paikutin ang pera. Sa loob ng isang taon, lumaki ang negosyo ko. May dalawa na akong tao na tumutulong sa pag-aayos ng mga damit at isa sa pagbebenta. Lahat sila ay dating street kids na gaya ko na tinuruan ko rin ng mga prinsipyo ni Mang Hector.
Sa unang pagkakataon, may tumawag sa akin na boss. Kabanata, Umbar dumating ang panibagong pagsubok. Isang gabi, habang inaayos ko ang stock ko sa gilid ng daan, may biglang grupo ng mga lalaki na humarang sa pwesto ko. Sila raw ang may-ari ng lugar at kailangan kong magbayad ng lingguhang renta para makapagbenta. Nung tumanggi ako, itinapon nila ang mga damit ko sa kanal at tinulak ako. Naglakad akong umiiyak pauwi. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa sakit ng pinaghirapan kong mawala sa isang iglap. Kinabukasan, pinuntahan ko si Mang Hector. Tahimik lang siyang nakikinig habang inilarawan ko ang nangyari. Pagkatapos, tinanong niya ako, "Anong gagawin mo ngayon?" "Hindi ko po alam," sagot ko. Parang gusto ko nang sumuko. Ngumiti siya. "Ang mga tunay na negosyante hindi umaatras kapag natatalo. Ang tanong ay hindi kung paano ka babangon. Ang tanong ay paano ka babawi ng mas malaki kaysa sa nawala sa'yo." Bumalik ako sa mga dati kong kliyente. Kinausap ko ang mga tricycle driver, ang mga guard, pati ang mga kaibigan kong kapwa dating walang tirahan. Sila ang naging una kong suki. Nagtayo ako ng bagong sistema ng delivery. Hindi ko na kailangang magtinda sa kalsada. Ako na ang lumalapit sa customers. Ginamit ko ang maliit kong cellphone para kumuha ng orders at inikot ko ang buong Maynila bit-bit ang mga paninda ko. Habang lumalago, napagtanto ko na kailangan ko na ng mas formal na sistema. Sumali ako sa isang online selling platform gamit ang username na Ukay Para sa Lahat. In-upload ko ang mga larawang kuha sa borrowed phone ng isang kaibigan. Nagulat ako, sa unang linggo pa lang may mga orders na ako. Hindi man malaki, pero sapat para magbukas ng pinto sa digital market. Makalipas ang ilang buwan, may dumating na mensahe mula sa isang O F W sa Singapore. Gusto niyang bumili ng bultong ukay-ukay para ipadala sa pamilya niya sa Laguna. Kinausap ko siya, inayos ko ang order at sinigurado kong maayos ang packaging. Sa wakas, may first bulk order ako. Hindi ko na mapigilang umiyak nang hawakan ko ang pera mula sa padala. Para sa iba, maliit lang iyon. Pero para sa akin, yun ang patunay na kahit dating basurero, pwedeng magbenta sa buong mundo. Kabanata five sa ikatlong taon, mula noong una kong makilala si Mang Hector, may sarili na akong maliit na bodega sa Caloocan. May tatlong tauhan sa loob at dalawa sa delivery. Lahat sila ay mga taong minsang itinakwil ng lipunan. Lahat sila, gaya ko, ay dating walang tirahan. Ang kinikita ko ay lampas na sa fifty thousand pesos kada buwan. Minsan higit pa kapag may sale season. Nagsimula na rin akong bumili ng second-hand machines para sa minor repairs.
Pati ang tatlong ukay-ukay supplier sa Maynila ay kilala na ako at nag-aalok ng terms na ako ang pipili. Isang gabi, bumisita si Mang Hector. Matanda na siya, mahina na ang katawan, pero maliwanag pa rin ang mga mata niya. Pinaupo ko siya sa maliit na opisina ko at inabot ang framed na larawan naming dalawa noong unang araw naming nagkita. "Lahat ng ito dahil sa'yo," sabi ko, umiling siya. "Hindi. Lahat ng ito dahil pinili mong maniwala sa sarili mo." Noong gabing iyon, sinabi niyang may malubha siyang karamdaman. Hindi na siya tatagal. Walang pamilya si Mang Hector, kaya ibinilin niya sa akin ang iisang kahilingan. Ituloy ang ginagawa niya, turuan ang mga gaya kong nawalan ng pag-asa. Pagkalipas ng dalawang buwan, pumanaw siya sa isang hospice center. Inilibing siya sa isang simpleng seremonya. Ako ang nagbayad ng lahat at mula noon, ipinangako kong hindi matatapos sa akin ang kwento namin. Kabanata X. Itinatag ko ang Hector Foundation, isang programa para sa mga street kids at mga walang tirahan na gustong matuto ng skills tulad ng pagkukumpuni ng damit, online selling at financial literacy. Sa tulong ng ilang kaibigang business owners na nakilala ko sa mga seminar, nabigyan ko sila ng maliit na allowance habang nag-aaral ng basic entrepreneurship. Lumabas ang kwento namin sa isang local news website. Mula roon, may mga O F W na nagpadala ng donasyon, may estudyanteng nag-volunteer, at may isang malaking kumpanya na gustong suportahan ang misyon namin. Dito ko unang nakita ang halaga ng pagbabalik. Pagkalipas ng limang taon mula nang maging palaboy ako sa ilalim ng tulay, opisyal akong milyonaryo. Hindi dahil sa laki ng pera sa bangko, kundi dahil sa dami ng buhay na naapektuhan ko. May sarili na akong clothing business online, may apat na empleyado, dalawang delivery motor, at isang bodega. May sarili na rin akong apartment na bayad na. Pero higit sa lahat, may pangalan na akong may halaga. Noong bumalik ako sa Camarines Norte para hanapin ang mga kapatid ko, hindi ko alam kung anong sasalubong sa akin. Pero noong nakita nila ako, malinis, maayos at may dalang bagong pag-asa, niyakap nila ako ng mahigpit. Parang bumalik ang lahat ng nawalang taon. Hindi ko ikinahihiyang galing ako sa lansangan. Hindi ko kinakalimutang minsan akong natulog sa ilalim ng ulan.
na ang sahig ko'y karton at ang kumot ko'y plastic dahil doon ako natutong maging matatag. Doon ko natutunan ang tunay na halaga ng buhay. Wakas ako si Elmer, dating walang tirahan sa Pilipinas. Pero dahil sa sipag, tiyaga at sa tulong ng isang matandang lalaki na naniwalang kaya kong magbago, isa na akong milyonaryo. Hindi lang sa pera, kundi sa karanasan, kaalaman at pagmamahal sa kapwa. Dahil kahit gaano kalalim ang pagkakabaon mo sa putikan, basta't marunong kang tumingin sa langit, may pagkakataon ka pa ring makaahon. At kung ako, isang walang tirahan, ay naging milyonaryo sa Pilipinas, ikaw rin, kaya mo. Kung umabot ka hanggang dulo ng kwento, alam mong hindi ito basta simpleng salaysay. Ito ay paalala na kahit galing ka sa wala, pwede kang makarating sa taas basta't may determinasyon, disiplina at paniniwala sa sarili. Kung na-inspire ka sa kwento ng tagumpay na ito, mag-subscribe ka na ngayon para sa mas marami pang totoong kwento ng pagsusumikap at pag-angat dito sa mga Pilipina. At kung gusto mong maging bahagi ng aming layunin na maghatid ng pag-asa sa bawat Pilipino, pindutin mo na rin ang join button at maging miyembro ng aming channel. Ngayon gusto naming marinig ang kwento mo. Sa comments, sagutin mo ito. Ano ang pinakamalaking hamon na nalagpasan mo sa buhay? Baka ang kwento mo na ang susunod naming ikwento.